Sa mga nagpapaturo sa akin kung paano ko nga ba ginawa ang aking palabunutan at kung paano ako maglagay ng numbers, eto na po. Fresh na fresh, kagagawa lang. Papakita ko sa inyo kung paano ang paglagay ko ng numbers. Eto na po guys ha. Bagong style to para hindi ka malilito. Ganitong ginagawa ko, sinusunod-sunod ko yung mga numbers. Ayan. From five to one hundred, ganyan. five, fifteen, twenty-five, thirty-five, forty-five, fifty-five, sixty-five, seventy-five, eighty-five, one hundred. Tapos ganyan din dito sa kabila. one eighteen to two hundred. Sunod-sunod lang yan para hindi malilito. Dito, two ten. Ganyan, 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 ganyan. two eighty, two ninety, three hundred. Tapos, sunod naman, three twenty-one, three thirty-three, three forty-six, three fifty-seven, three sixty-nine, three seventy-nine, three eighty-nine, three ninety-five, four hundred. Dito naman, four hundred sixteen, four hundred thirty-one, four hundred forty-four, four hundred fifty, four sixty, four seventy, four eighty, four ninety, five hundred. Bale, ang ginawa ko ngayon ay one to five hundred numbers. Ang puhunan ko ay two hundred fifty. Bale, may kita ako dito kapag napaubos ko ay kalahati, two fifty din. Pero kadalasan hindi ko pinapaubos. Ang tira binibigay ko sa mga suki ko sa bunutan. Check nyo rin po doon sa aking mga videos. May makikita po kayo about sa palabunutan. Ibang style naman po yon. Ang puhunan ko po doon ay three hundred. Bale, one to six hundred numbers ang ginawa ko. Ito po, iba na naman siya. Kasi medyo nananakit ang mga kamay ko ng kabibilog ng numbers, kaya binawasan ko siya ng one hundred. Ayan. Tapos wala nang makikitang tag twenty twenty. Pinalitan ko siya ng tag five, ten na coins para maraming bata makakabunot ng barya. Kasi pag twenty twenty, isa lang nakakabunot. Tapos kung mapapansin nyo dito, wala akong malaking, malalaking chichirya.
Kasi maliliit ang binili ko para mas maraming mabubunot. At wala akong nilagay ng mga juice kasi medyo ang mababa ang puhunan ko ngayon. At ganito pa rin po ang ginagawa ko sa numbers. one to five hundred. Yan. Binibilog. Medyo masakit sa kamay, pero tiyaga-tiyaga lang at kumikita naman tayo dito. At kung sa labas ng tindahan natin ito di-display, kailangan ang numbers na ito, ayan, ang mga numbers na yan, ay ilista natin sa notebook. Ganyan. Para halimbawa, sabihin ng nakabunot na nakabunot ako ng halimbawa two hundred sixty na numbers. Ayan, yan, two sixty. Erase natin yan, bubunutin. Bubunutin yung two sixty nila. Ayan, ayan, kunyari ganyan. Tapos ibibigay. Tapos, delete. Burahin. Yun lang mga kapatid. Salamat sa panonood. Magandang buhay. God bless.
At dahil magpapasko at bagong taon, syempre may pamaskong handog ako sa aking mga suki sa pagbubunot. Lagi naman akong may pamaskong handog sa kanila kahit hindi Pasko.
Ang tira, hindi ko pinapaubos, binibigay ko sa kanila. Sinasadya kong hindi ipaubos para may maibigay ako sa mga batang aking suki. Para babalik pa rin sila, di ba? Kailangan natin maging mapagbigay. Yun lang. Thank you!